O kaya eh nagbibideo hanggang biglang may dumaan ano.
Ah, ulo, sa Kwan, sa school namin, nung college ako, sa PNU. Alam mo yung video nila ay, may nakita talaga. Oo, nakita ko.
Mm.
Pa-upload ko nga yun. Oo, talaga, as in. Marami kasing nasasapian doon ng mga estudyante. Meron pa nga namatay eh. Mga ano. Kasi daw eh, sementeryo yun eh.
Hmm.
Ginawa lang yung eskwela. Ayaw nila sabihin pero sinabi sa amin ng isang professor doon.
Dapat ito ang maamirol eh.
Ha?
Iamirol ko yan pag nilaban. Yan puti na yan eh.
Oo, maganda.
Para matigas na.
Mm.
Wala nang gawgaw.
Eh, naubos na?
Mm. Hindi naman, may nakatira pang konti.
Ay.
Alam mo daw kasi pag ginanon, di ba eh madulas yon?
Oo.
Hindi daw masyadong kakapitan ng dumi kasi madulas.
Oo.
O, tapos matagal malukot. Kaya pala matatanda nun.
Eh, kasi parang, di ba may hibla-hibla yung mga damit ng kwan?
Laging,
Kino-close niya yun. Meron bang kapatid na si Lucas?
mm.